Sa lahat ng mga bumati, kaibigan, kamag-anak, kapatid, ng Merry Christmas at Happy New Year. Ikinalulungkot ko ang aking pagtugon at pagsabi sa inyo ng mga kataga na yan. Dahil bilang isang Muslim, taliwas sa aming paniniwala o kataruang Islam ang pagsang-ayon dito. Bilang isang Muslim, ang tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang makapangyarihang Diyos ay kailanman ay hindi siya nagkaanak at hindi siya ipinanganak. Ito ay sinasabi ng aking mga kapatid sa ibang pananampalataya na ang Diyos ay nagkaanak at siya ay ipinanganak. Sa pananampalatayang Islam, ang Diyos ay hindi pwedeng ipanganak at hindi pwedeng manganak dahil ang tagapaglikha, sabihin lang niya, kun fayakun, ito ay mangyari at mangyayari. Ganun makapangyarihan ang tagapaglikha. At patungkol naman sa pagsapit nitong bagong taon na ito, marami ang hindi nakakaalam at hindi nababatid ng bagong taon na yan ay yan ay isang malaking salungat sa tagapaglikha. Kasi ang sinasamba diyan sa bagong taon na yan ay si Janus, yung mayroong dalawang muka, na yan ay sobrang malaking kasalanan na igagawa ng isang Muslim. Siya ay magkakaroon ng pagtatambal sa kanyang tagapaglikha kung siya ay makikihalubilo, susuporta at makikisali sa ganyang okasyon. Bilang isang Muslim, pinapaalalahanan ko ang aking sarili at humihingi ako ng paumanhin sa mga kamag-anak at kaibigan na ako po ay lubusang tumatanggi sa inyong paanyaya na yan dahil alhamdulillah ay ako po ay isang Muslim, nagkaroon ng patnubay at gabay ng nag-iisang tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang kaganapan lang sa amin ay dalawa lamang na kasiyahan. Hindi pwedeng gumawa o sumali kami sa ano pa mang kasiyahan na hindi naitala sa mawalhating Quran. Ito ay ang pagsapit ng Eid al-Fitr. Ito ay pagkatapos ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. At ang pagkatapos ay ang Eid al-Adha, ang pagkatapos ng pagsasagawa ng Hajj, inshallah.